Tayo po ngayon ay dito ay nagpata nagpatawag ng inyong press briefing dahil po sa nakakalungkot na balita ukol sa isang kasamahan natin sa P N P, isa pong third level officer. And member of the P N P Press Corps, if you will allow me to read the P N P statement on the passing of Colonel Pergentino M. Malabed. The Philippine National Police mourns the tragic loss of Police Colonel Pergentino N. Malabed. He is the chief of the Supply Management Division who was among those on board the American Airlines flight that collided mid-air with the U S Army Black Hawk helicopter near Reagan National Airport in Washington, D C and crashed in the Potomac River on Wednesday night. Police Colonel Malabed was on official travel at the time of the incident, fulfilling his duty as a dedicated police officer committed to the service of protecting and securing both the P N P and the nation. His untimely passing is a profound loss to the P N P, where he served with honor, integrity, and dedication throughout his career. We extend our deepest condolences to his bereaved family, loved ones, and colleagues. The P N P is committed to providing them with all necessary support during this difficult time. As we grieve this tragic event, we also honor the dedication and sacrifice of Police Colonel Malabed. His contributions to the P N P and the nation will never be forgotten. May he rest in peace. Thank you. We are now ready for the questions, if you have any.
Sir, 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 ah, pwede pong malaman namin kung ano po yung um, official ah, duty ni, ni Colonel Malabed po, sir, dun sa
Yes, Ma'am Leah. Uh, apo, ang um, si Colonel Malabed po at may kasama siya isang P N C O at isa pong N U P. Meron po silang Foreign Travel Authority upang pumunta sa India actually po, upang for pre-delivery uh, inspection po ng two thousand six hundred seventy-five na best po na bibilhin ng P N P. Siya po ay nakarating sa India noong January twenty-two from Manila to India at dumating din po siya nung same day. Ang ginawa po nila doon, napag-alaman po natin sa ating Foreign Liaison Division, na out of the two thousand six hundred seventy-five, nag-test po sila doon ng anim. Yung isa po doon is iniwan nila sa India at yung lima po is dadalhin nila doon siya siya po ng kumpanyang ito sa U S A kung saan nila gagawin yung further testing po na binibili natin na test.
Sir, ah, tatlo sila sa biyahe.
Opo.
Ah, ano pong nangyari dun sa dalawa? Kasama din ba niya dun sa certain flight na yon yung dalawa?
Ah, yung papunta po ng Manila to India, kasama po niya. And then from India to Kansas, U S A, umalis po sila noong January twenty-seven. Tapos ang usapan po nila, dahil para medyo ah, resources ang pinag-uusapan, instruction po sa kanila ng Director ng Logistics na mag-courtesy call or mag-exit call si Colonel Malabed po kay Colonel Moises Villasiran. Ito po yung ating police attaché sa Washington. So from India, papunta po siya ng Kansas, papunta ng Washington para po mag-courtesy call or exit call kay Colonel Moises Villasiran po, yung ating pong police attaché P N P po doon.
So, ibig sabihin, sir, mag-isa lang siya.
Opo.
Hindi niya kasama yung dalawa.
Hindi po. Yes, sir.
Sir, has the family been informed?
Ano po?
Na-inform na po yung family?
Tama po. Ah, katunayan po ngayon ay tinutulungan po ng P N P yung kanyang asawa, si Miss Rio Malabed. Ah, inaayos na po nila yung pagbili ng ticket papunta po ng U S at aasikasuhin po siya pagdating niya ron ng ating mga police attaché po, sir.
Para mabalik na.
Ah, hindi po. Ang initial po kasi doon ay in-identify ng Washington Police po based on documents lang po. Meaning po, yung pagkakakilanlan nila is un- unofficial. Ang sinasabi po nila doon sa Estados Unidos, uh, magiging official lamang po siya kapag dumating na po yung kanyang kin, particular po yung kanyang asawa, si Miss Rio, upang kilala no i-identify po yung cadaver po.
Identify.
Yes, sir.
But anybody, ay may na-recover po ba, sir, na body?
May mga na-recover po na body na thirty, uh, initial report po sa atin doon ni Mister Jaime Ramon Ascalon. Ito po yung Deputy Chief of Mission natin yung sa Philippine Embassy. Pero dahil nga po S O P ng Estados Unidos na yung kin lang po o yung asawa ang makikilala. Kasi po ang pagkakakilala nila sa ngayon ay yung lamang pong pasaporte na nakuha po sa katawan.
Pero sir, kasama siya dun sa thirty na na
Although unconfirmed, Ma'am Lea, pero sinasabi po nila based doon sa passport, possibly nakasama po siya roon po.
sa thirty.
So, clarification, passport is with the body of uh, Colonel Malabed.
Yes, sir. Yun po ang initial report na coordination po ni F L D, ni Colonel Art Brual, doon po sa atin sa attaché tsaka sa embassy po natin sa Estados Unidos.
So sir, clear lang na yung passport niya nakuha sa body niya.
Yun po ang initial report. Uh, nililinaw po ngayon, kausap ko lang po si Colonel Art Brual, na siguraduhin doon sa report po ng ating attaché na kung sa talagang katawan niya po nakita. Pero initially po, yung e-ticket din po kasi yung pinagbasihan na kasama po siya doon sa flight manifest at yung passport po na nakuha doon sa thirty po. Dahil yung additional thirty, hindi pa po siya nakikilala yung iba po.
Okay.
Any more po about kay Colonel Malabed?
Uh, first schedule ng family to go to the U S.
Ngayon po, sir, uh, binili na po siya ng ticket. Tinutulungan po siya ng ating ng P N P upang siya po uh, ma-assist po ng police attaché natin po pagdating niya po roon.
She's leaving today or tomorrow?
Today po.
Ah, today na.
Apo.
Andito ba siya, sir, sa P N P?
Ay, hindi po, si William, yung pong ano? Ay, yung, yung si Miss Ria, wala, wala po, wala po.
May plan na ibabalik siya dito after all papers are finished, sir?
Ye- Yes, sir, yun po yung napag-usapan. Ah, lahat po na tulong na magagawa ng P N P para po ma- makabalik yung labi po ni Colonel Malabed kung ma-identify na po siya ng kanyang may bahay.
Sir, may schedule na rin po ba kung bibigyan natin ng ah, police honors dito si Colonel?
Ah, meron na pong mga initially po pagpaplano kung ano po yung mga karapda- karapat-dapat po na mga pagpaparangal na gagawin po natin kay Colonel Malabed.